Isinusulong naman po ngayon ng Bata Muna Movement sa mga botante dito sa Mindanao na piliing mabuti ang mga kandidatong iboboto sa May nine elections at dapat daw suportahan ang mga platapormang isinusulong ang kapakanan ng mga kabataan. Narito ang report. fifteen anyos at nasa grade ten na si Genevieve. Pero sa murang edad niya, alam na niya ang mga karapatan at mga pangangailangang dapat na tinutugunan ng Estado para sa mga kabataang tulad niya.
Kami kasi mga kabataan, may mga hinaing din kami. Then gusto po namin na ngayong papalapit na ang eleksyon, gusto po namin na makasama din po yung mga bata sa mga platforms and agenda ng mga kandidato natin.
Isinusulong ngayon ng Bata Muna Movement sa mga botante na suportahan ang mga kabataang tulad ni Genevieve. Sa panahon ngayon, malaking hamon ang kinakaharap ng gobyerno, lalo na sa mga problema ng child in conflict with the law o di kaya mga children at risk na maaaring kabilang na sa mas kilala ngayon sa tawag na mga sukarap.
Children in need of special protection. Ito yung mga batang nangangailangan ng special na protection kasi ito yung mas lalo nangangailangan ng programa ng ating gobyerno. Uh, as a state party, dapat nilang tugunan ang mga pangangailangan, no, ng mga bata natin.
Ayon sa pag-aaral ng Bata Muna Movement, napakarami pa rin mga kabataan ang inaabuso hanggang ngayon. Dito lang sa GenSan, may mga kabataan pa ring biktima ng panggagahasa.
Mas lumalabas ngayon na hindi lang pala ang mga kababaihan ang naaabuso. Marami palang mga kalalakihan din na mga bata ang naaabuso.
Lumalabas din sa pagsusuri ng Bata Muna Movement na mas kakaunti ang government spending sa mga programa sa kabataan. Kaya ngayong halalan twenty sixteen, isinusulong ng Bata Muna Movement sa mga botante na suportahan ang mga kandidatong may klarong plataporma para proteksyonan ang kapakanan ng mga kabataan.
Ini-inform natin ang mga kababayan natin na dapat bumoto tayo sa mga kandidatong may mga, may klarong agenda, may klarong pro- programa panggobyerno uh, tungkol sa mga batang.
Ang Bata Muna Campaign ay isang national campaign ng iba't ibang child advocate group sa bansa na naglalayong ipamulat sa mga kandidato na dapat kasama sa mga political agenda nila ang mga programa para sa kabataan at para ipaalam sa gobyerno na dapat may maayos na programa sila para pangalagaan ang mga kabataan na magiging susunod na leader ng ating bayan.